Hi guys! Ang ating video ngayon guys ay ang pabahay ni Kikay para kay Pinsan. Kasi guys, nung umuwi tayo sa Pilipinas guys, itong pinsan kong ito, hindi ako halos paakyatin sa bahay niya dahil takot na takot siya baka bumigay yung bahay niya. Awang-awa naman ako guys sa kanya kasi ang hirap nga naman ng buhay sa Pilipinas. So, malabo nga makapagpabahay pa sila. Although may mga yero na silang nakatambak doon, pero talagang malabong mapaumpisahan dahil sa hirap nga naman ng buhay. Kaya uh, napagdesisyonan ko nung bumalik ako rito na gawan sila ng munting tahanan. Ayan guys. Ayan, pinaumpisahan na ni Kikay. Bilis-bilis lang guys. Nabot lang ito ng dalawang linggo na tapos agad. Nakakatuwa lang. Ito yung pinsan ko, si Gingging. Yun yung aking pinsan na pinabahayan natin guys. So yung iba nito guys, meron ding bayanihan style. May mga tumutulong din sa paggawa na walang bayad. Uh, mga pinsan-pinsan din lang kapatid. Ayan. So ang nag uh, hawak ng ating budget nito guys ay ang aking kapatid na si Jingjing. Kasi sila yung may sasakyan, sila yung bumibili ng mga materyales. So sa kanya ko pinadala lahat ng budget. Kaya nabuo ito kasi merong isang taong kontraktor, <laughs> kumbaga ayan. <laughs> Yan ang aming kontraktor. <laughs> Ito naman yung may-ari ng lupain. Siya nagbigay ng um, lote para magawa, mapat, mapagpagawa ng bahay dyan. So sobrang nakakatuwa din guys kasi madaming tumulong. Meron ding nagbigay ng buhangin. Kasi naumpisahan nga natin may nagbigay din ng buhangin, may nagbigay ng uh, pako. Kakatuwa. Kumbaga bayanihan din itong bahay na to. <laughs> Ayan si Dodong, yung anak ng pinapagawan ko guys. Sobrang kawawa din to kasi may diferensya nga siya. Kaya kailangan nga may bahay siya kasi yung bahay nila dati pag lumundag-lundag siya nakakatakot baka biglang lumusot. <laughs> Napakasaya din guys na makatulong tayo sa ating kapwa. Yung sa tingin natin na hindi siya makapagbayad, yan, yan ang dapat tulungan, yung hindi makapagbayad sa'yo. <laughs> At saka mabait din tong pinsan kong ito guys. So hindi siya nakaka anong tulungan, na, hindi nakakapanghinayang. Sundan nyo lang to guys, pakita ko sa inyo hanggang sa matapos ang video na to.
Dito. Ikaduha nga adlaw. Eto ha.
Day three. Day three. Forma na. O, di ba? Okay kaayo.
Dito. Kaduha nga adlaw. Diba? Ito. Day, day three. Day three. <laughs> Ano ha, wala ko. Tower. Ah, tower, tower.
Day five sa among Hello Kitty House update.
Pag ando sa Hello Kitty, pag ano ni Hello Kitty ni
Ayan. <laughs> Pink manggod mong Hello Kitty. Oh, di ba? Nanay atop. Kuan day mi guys, dool mi sa tower. Oh, taas kay na siya. Pero mudagan ra ni si Manding Gingging og si Bako maglinog. <laughs> Dagan lang gyud ding paspas. <laughs> Ayan.
Oh, di ba? Purok nuwebe ni guys, Purok nuwebe. Ah. Mo ni among purok. Mangitngit magkalit libot ko ha, motuyo ko. Ayan, oh, di ba? Oh. Ito pa gyud oh. Mm. Hello Kitty. Day three. Day three. Four man na. Oh, di ba? Okay kaayo.
Ay, Manang. Ako ba na jud ang imong balay?
<laughs> Pink og violet ni. <laughs> Mao na ni siya. Uh, ano na may sa luyo ha? Ito ipakita ang luyo.
Floor sa among balay nga bag-o.
Ayan, mao ni ang luyo.
Pinaskuhan man ang Kristi Kikay.
Ah, na, ingon ani ang luyo tungod kay short naman ta sa kuan. Ang sobra nga kuan, cladding is brown mo nang gingana. At least nalingkob jud tanan, sakto ra kaayo ang mga cladding, walang labis, walang kulang.
Salamat.
<laughs> Si Miss Purple Girl. <laughs> Ayan, nahuman na gyud og. <laughs> Hello. Nahuman na gyud. Grabe, lami na kay ni Puy-an. Ayan. Mm.
Ah. Okay na. Di pa siguro. Abot ni Kuya. Update! Nakabalhin na gid sila sa wakas! Nanay lang. Divider. Oh, nice mo ba dahil divider? Karon, naara oh, nagkortina-kortina sa lang. Tapos na lamisa nga gamay sa likod. Hello!
Thank you.
<laughs> Hello niya, nara lang abuhan. Oh, nara, bagira gamay. Oh, yung panidong Ramil kay modagan sa daw sapa og malibang. <laughs>
Nay, siminto di ka ang pagka na lang.
Gani ang pag mm.
C R.
Thank you for watching, guys. Please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa susunod pa nating mga videos. Thank you. Bye-bye.